Eto talagang si Harry Roque, ano ho, pinipilit kung ano yung gusto niya. <laughs> Hindi po sa lahat ng pagkakataon, yung iniisip niyo, yung gusto niyo ay tama. Kalimitan nga, mali kayo eh. Nagmamarunong lang po talaga kayo, Mr. Harry Roque. Sa puntong ito, nanggigigil yung mga yan. Sigurado tayo, yung mga taga-suporta ni Digong, yung mga DDS, yung mga diehard. Ulitin ko ah, diehard. Mantakin mo ang isang lawyer na katulad ni Harry Roque, naging diehard, naging tagasunod, naging uto-uto, naging sunod-sunuran, walang sariling disposition, walang sariling pag-iisip, at nakasangla ang kaluluwa sa isang katulad ni Digong. <laughs> Mantakin mo yan ah. At ngayon naman, kung ano yung gusto niya talagang ipinipilit yan ah, nagmamarunong lagi. Buti talaga, anyway, madalas ko itong sabihin na antibay ng sikmura kasi ng mga katulad nila, kaya wala na rin talagang kahihiyan. Kung naalala niyo po, ipinipilit nga na si Harry Roque na ang bagong oposisyon ay dapat daw pamunuan ni Sara Duterte. So, hindi pa rin naiintindihan ata na itong si Harry Roque kung ano ang ibig sabihin ng oposisyon. <laughs> 'Di ba? Yung naturingan ka na attorney, pero ikaw yung nagmamarunong, hindi dapat kayo nagmamarunong. Lahat po ay may limitasyon. Lahat mo na, po ng gusto niyo, lahat po ng alam niyo, lahat yan may limitasyon. Hindi pwedeng masunod lahat ng gusto niyo. Ang problema, sa mga katulad ni Harry Roque, sila po yung nagpapabilog, inuuto ang ulo netong si Digong at si Sara Duterte at pinaniniwala na sila ang aahon ng ating bansa or sila yung maglalagay sa ayos ng ating bansa. Kaya nga naniwala etong si Digong na meron siyang kakayahan na mag-lead ng ating bansa. At ngayon naman, gustong bilugin or patuloy na binibilog ang ulo ni Sara Duterte na kaya niyang maging presidente. Diyos ko po naman, ano ho. Anyway, so ngayon, etong balitang ito, yung pagbisita nga netong dalawang anak ni Kris Aquino, ni Miss Kris, sa First Lady na si Liza Araneta Marcos. Yan po ay mukhang binigyan na naman ng kulay na si Harry Roque. Pero ang totoo niyan, nagngangalngal ang mga diehard dahil nga dito sa balitang ito, dahil sa picture na kumakalat ngayon sa social media. At ang sabi ni Harry Roque, ito daw ay patunay. Ito daw yung proof na ang mga Duterte na daw ang bagong oposisyon. Nakalimutan niyo po ata na naandyan yung Makabayan Bloc. Naandyan po ang mga Kakampink. <laughs> Kakaiba rin tong si Harry Roque. Ano, former presidential spokesperson Harry Roque said that the visit of celebrity Kris Aquino son, Josh and Bimby, to First Lady Liza Marcos only proves what they are claiming all along. Ayan, kayo po yung mahilig mag-claim ng mga bagay na hindi totoo. Kayo po yung mahilig mag-claim ng mga bagay na hindi naman sa inyo at hindi naman, wala naman kayong karapatan, sabihin na natin. Ano ho, napakaraming pwedeng pagkaabalahan etong si Harry Roque. Yung kanya pong mga nakaambang investigasyon sa pagiging POGO protector. Dapat po yun ang pagtuunan nyo ng pansin. Hindi yung bibilugin nyo, patuloy nyo bibilugin ang ulo ni Sara Duterte at mukhang idadamay nyo pa itong gesture ng dalawang bata, dalawang anak ni Miss Kris Aquino sa kanilang pagpapasalamat kay First Lady sa pagtulong nito sa kanilang mga papers papuntang ibang bansa. Ganun po ang rason. Pero kung yan po ay nakikita nyo na healing process between the Aquinos and the Marcoses, pasensya na. Okay? Pasensya na na ang ibig sabihin, yung tinuturing yung kalaban, kayong mga Duterte minions, ay lumalago. Good luck.